Isang batang lalaki ang nagbalatkayo bilang isang scarecrow o panakot sa ibon upang makatakas sa mga humahabol sa kanya. Ngunit di nagtagal, natagpuan siya ng ilang kalalakihan na may kasamang mababangis na aso. Habang galit na tumatahol ang mga aso sa scarecrow, may napansing kahina-hinala ang lalaking pasimuno. Lumapit siya at mabilis na namataan ang isang natatakot na mukha na nakatago sa sako. Gayunpaman, sa halip na ilantad ang pagbabalatkayo ng bata, ngumisi siya ng may katusuhan at umatras. Pagkatapos ay sinenyasan niya ang kanyang mga kasama na paputukan ang scarecrow. Dahil sa dami ng tama ng bala ay nagkabutas-butas ang scarecrow at namatay ang taong nagtatago sa loob nito. Upang pagtakpan ang pagpatay, nilagyan ng lalaking pasimuno ng kalaykay ang kamay ng batang lalaki. Ginawa niya ito upang palabasin na inatake sila ng batang lalaki kaya napilitan silang ipagtanggol ang kani-kanilang sarili. Lumalabas na ang sinasabing batang lalaki ay si Baba na may kapansanan sa pag-iisip. Bagamat mukha siyang mahigit 30 na, ang kanyang pag-iisip ay parang isang 5 taong gulang pa lang. Dahil wala siyang kaedad na makasalamuha, madalas siyang nakikipaglaro sa isang dalagita na nagngangalang Mary Lee. Sa sandaling iyon, masaya silang namimitas ng mga bulaklak ni Mary Lee sa malawak na bukirin. Wala silang kamalay-malay na may nanunood sa kanila mula sa malayo. Ang matandang lalaking iyon ay si Otis, ang kartero ng bayan. Lubos siyang humahanga kay Mary Lee kaya't naiinggit siya dahil laging magkasama ang dalawa. Pinuntahan niya ang kanyang tropa na si Harles upang sabihin dito ang kanyang sama ng loob kay Baba. Gusto ni Harles na bigyan ng leksyon si Baba upang tumigil na ito sa pakikipagkita kay Mary Lee. Nagsabi naman si Otis na mas mabuti kung permanente na nila itong buburahin sa mundo. Matapos maglaro buong araw, naakit sina Baba at Mary Lee sa isang magandang fountain at mga ceramic na manika sa isang bakuran habang pauwi sila. Napansin ni Mary Lee na maluwag ang tabla kaya niyaya niyang pumasok sila ni Baba sa loob ng bakuran. Bagamat hindi masyadong matalino si Baba, alam niya na mali ito at tinanggihan ang imbitasyon ni Mary Lee. Ngunit si Mary Lee, na hindi pinansin ang kanyang payo ay pumasok pa rin. Makalipas ang ilang sandali, biglang lumitaw ang isang malaking itim na aso. Agad na inatake nito ang dalagita. Sa matinding pagkabahala ay sinira ni Baba ang mga tabla upang iligtas si Mary Lee, subalit huli na siya. Sugatan man sa kagat ng aso ay binitbit niya si Mary Lee na nawalan ng malay. Nang makita ng ina ni Mary Lee ang kalagayan ng anak ay inakala niyang si Baba ang may kagagawan sa sinapit ng anak. Mabilis na nakarating ang balita kay Otis, na matagal nang gustong turuan ng leksyon si Baba. Nagningas ang kanyang mga mata sa tuwa. Inakala nila na pinatay ni Baba si Mary Lee. Kahit walang pahintulot ng pulisya, tinipon ni Otis ang kanyang tropa upang hulihin si Baba. Sa mga oras na iyon, isang takot na takot na si Baba ang desperadong tumakbo patungo sa kanila.
Nang mapansin niyang may mga taong papalapit kasama ang mga aso, lalo siyang natakot at nagmadaling umuwi, at isinalaysay ang lahat sa kanyang ina. Ang kanyang ina na kilala ang kabutihan ng kanyang anak ay naniniwala na hindi nito magagawang saktan ang kalaro na si Mary Lee. Sinabihan niya ang anak na magtago tulad ng dati nilang paglalaro ng tago-taguan. Di nagtagal ay dumating si Otis at ang kanyang mga tropa. Hinarangan ng ina ni Bubba ang pinto at ipinaliwanag na ang kanyang anak ay isip bata, hindi masama at hinding-hindi nito magagawang saktan ang kalarong si Mary Lee. Huling sinabi nito na wala sa bahay ang anak niyang si Bubba. Tapos ay bigla nitong isinara ang pinto. Ngunit hindi sumuko si Otis. Habang naghahanda siyang pasukin ng puwersahan ang bahay ay biglang nagwala ang mga aso, galit na tumahol patungo sa kalapit na bukid. Sinundan nila ang mga aso, at natagpuan si Bubba na nagkukunwari bilang isang scarecrow. Umatras ng bahagya si Otis, tapos ay walang awa nila itong pinagbabaril. Kasabay nito ay tumunog ang radyo sa sasakyan. Ipinaalam ng nasa kabilang linya kay Harless na nasa mabuting kalagayan ang batang si Mary Lee at mali ang kanilang hinala. Ang totoo ay inatake ng aso ang dalagita. Buti na lang at iniligtas ito ni Bubba. Agad na nabalutan ng matinding takot ang grupo. Ngunit mabilis na gumawa ng plano si Otis. Kalmado niyang kinuha ang isang kalaykay mula sa truck at inilagay ito sa kamay ni Bubba. Gustong palabasin ni Otis na self-defense ang nangyari. Umaasa silang maiiwasan nila ang anumang legal na kahihinatnan ng kayabangan nila. Sa sandaling iyon ay umihip ng malakas ang hangin na nagpaindayog sa patay na katawan ni Bubba na suot ang scarecrow. Hindi nagtagal ay nagsampa ng kaso ng pagpatay ang ina ni Bubba laban sa grupo. Nakipaglaban ng husto ang mga abogado ng magkabilang panig sa loob ng hukuman, at ang kalaykay na ginamit upang ipitin si Bubba ang naging pangunahing ebidensya. Iginiit nina Otis at ng kanyang mga kasamahan na sinubukan silang saktan ni Bubba, kaya napilitan silang magpaputok bilang pagtatanggol sa sarili. Walang maipresentang ebidensya ang abogado ng ina ni Bubba upang patunayan ang kasalanan ni Otis at tropa nito. Nagresulta ito upang magdeklara ang huwes na walang kasalanan ang grupo ni Otis sa nangyaring krimen. Sobra-sobrang sakit ang naramdaman ng ina ni Bubba dahil sa hatol. Alam niyang sinadya ng mga lalaking ito na patayin ang kanyang anak, ngunit hindi niya ito mapatunayan. Ang mas nakakalungkot pa, dahil si Bubba ay isa lamang simpleng tao at sina Otis at ang kanyang mga kasamahan ay iginagalang na mga mamamayan ng bayan, ang komunidad ay hindi lamang nagpakita ng kawalang simpatya para sa ina ni Bubba, kundi ipinagdiwang pa ang tagumpay ng mga mamamatay tao sa korte.
Nang gabing iyon, walang kahihiyang nagdiwang ang mga lalaki sa bar, at walang nadaramang pagsisisi sa pagkamatay ni Bubba. Hindi nila alam, malapit na nilang pagbayaran ang kanilang karumal-dumal na ginawa sa kawawang si Bubba. Biglang umihip ang malakas na hangin sa labas. Ito ay tila nagpapahiwatig ng galit ng biktima na si Bubba. Samantala, habang natutulog si Mary Lee ay narinig niya ang mahinang tawag ni Bubba sa kanya. Agad siyang nagpunta sa bahay ni Bubba upang kamustahin ito. Ipinaalam sa kanya ng ina ni Bubba na patay na ang anak niya. Ngunit iginiit ni Mary Lee na hindi pa patay si Bubba. Sinabi niya pa sa ina nito na alam niya kung saan nagtatago si Bubba. Inakay ni Mary Lee ang ina ni Bubba sa lugar kung saan ito napatay. Sinasabi ng bata na naglalaro lang si Bubba ng tago-taguan kaya wala ito doon. Bagaman hindi matanggap ng ina ang sinabi ni Mary Lee, alam niyang talagang patay na ang kanyang anak. Sa sumunod na mga araw, ipinagpatuloy ng mga mamamatay tao ang kanilang normal na buhay, tila hindi nababagabag sa pagkamatay ni Bubba. Hanggang sa isang araw, napansin ng asawa ni Harles na biglang may lumitaw na scarecrow sa kanilang bukid. Nabigla si Harles nang makita na eksaktong-eksakto ito sa scarecrow na sinuot ni Bubba noong araw na napatay nila ito. Sa paglitaw ng scarecrow ay nagsimula ang bangungot ng mga lalaki. Agad niyang pinuntahan ang mga kasamahan upang kumprontahin sa masamang biro nila. Ngunit itinanggi ng mga ito ang anumang kinalaman. Lumapit ang tatlo kay Otis at ipinaliwanag ang muling paglitaw ng scarecrow. Natatakot sila na baka may nakadiskubre na ng katotohanan dahil hindi naman gumagalaw ng kusa ang scarecrow. Naniniwala sila na baka may taong nananadyang gawin ito. Nanatiling kalmado si Otis at tiniyak sa kanila na walang gagawa sa kanila ng ganoon, maliban marahil sa abogado ng ina ni Bubba, na baka sinusubukan lamang silang takutin para magkamali. Pinayuhan sila ni Otis na umuwi at kumilos na parang walang nangyari, at binalaan silang huwag siyang abalahin maliban kung talagang kinakailangan dahil magdudulot lang ito ng hinala. Kinagabihan ay umuwi si Harles nang nakainom ng alak. Naisipan niyang lapitan ang scarecrow sa bukid ngunit ang nakita niya lamang doon ay ang kahoy na pinagsasabitan ng scarecrow. Sa galit ay sinipa niya ang kahoy. Habang papasok siya sa bahay ay may narinig siyang ingay sa kamalig, kung saan ay misteryosong umandar ang makinang grinder ng kahoy. Matapos niyang patayin ang makina na may pagtataka sa mukha, mas maraming dayami ang nahulog mula sa bubong ng gusali. Inakyat ni Harles ang kisame. Tapos ay kinuha ang kareta. Iniisip niya na nagtatago sa kahon ang salarin. Ngunit biglang umandar muli ang makina, na naging dahilan upang mabigla si Harles. Nawalan siya ng balanse at nahulog. Bagaman nagawa niyang makahawak sa kawad ng ilaw, di nagtagal ay kumalas ang kawad at nahulog siya sa makina, kung saan siya ay malagim na nagiling hanggang mamatay.
Kinaumagahan, habang nag-aalmusal si Otis kasama ang kanyang pamilya, nalaman niya mula sa kanyang ama na si Harless ay nagkahiwa-hiwalay ang katawan sa sariling gamit na makina. Nagmadali si Otis patungo sa pinangyarihan. Dumating siya habang inaayos ng pulisya ang mga labi ni Harless, kasabay ng paghatid sa kanyang nagdadalamhating asawa sa police car. Dahil walang natagpuang ebidensya ng foul play, idineklara ng pulisya ang pagkamatay ni Harless bilang isang aksidente. Nakumbinsi si Otis sa desisyon ng pulisya, ngunit ang dalawa pa niyang natitirang kasamahan ay hindi naniniwala na aksidente ang nangyari. Tutal, walang sino man ang magtatrabaho sa kalagitnaan ng gabi, at nang dumating ang pulisya ay patay na ang makina. Kung ito ay aksidente, dapat ay nakabukas pa ang makina. Nahirapan din itong paniwalaan ni Otis, at naghaka-haka na baka naubusan lang ng gasolina ang makina. Upang malaman ang buong katotohanan, palihim na pumasok ang tatlo sa kamalig. Natuklasan nila na puno ng gasolina ang tangke, at ang hindi maikakailang katotohanan na ito ay nagpamulat sa kanila na ang pagkamatay ni Harless ay may mas madilim na dahilan. Kinabukasan, si Otis, sa pagkukunwari na maghahatid ng sulat ay bumisita sa bahay ni Bubba. Naniniwala siya na ang ina ni Bubba ang isa sa mga nasa likod ng lahat ng ito. Nang bumaba siya sa kanyang sasakyan, nakita niya si Marilee na lumabas mula sa bahay. Binati niya ang dalagita ng nakangiti, ngunit tinitigan lang siya nito bago tumalikod. Tila alam ni Marilee na siya ang may pananagutan sa pagkamatay ni Bubba. Matapos ibigay ang parcel ay binanggit ni Otis na namatay si Harless dahil sa aksidente. Ito ay upang kuhanin ang reaksyon ng ina ni Bubba. Umaasa siyang makakahanap siya ng ilang kasagutan sa misteryong pagkamatay ni Harless. Hindi naniniwala si Otis sa multo at sigurado siyang ang ina ni Bubba ang pumatay sa kasama niya. Parang gusto niyang iparating sa matanda na patas na sila at maaari na silang mamuhay ng mapayapa. Ngunit hindi sumang-ayon ang ina ni Bubba. Tapos ay binalaan niya itong lumayo kay Marilee, dahil napansin niya ang paraan ng pagtingin ni Otis sa dalagita. Tila napahiya at nagdilim ang mukha ni Otis. Umalis siyang hindi na lumingon. Hindi nila alam na ang pagkamatay ni Harless ay simula pa lamang ng paghihiganti. Bago magtakip silim, habang tinatapos ni Philby ang kanyang trabaho, nakita niya ang scarecrow sa kanyang bukirin. Dahil hindi siya makapaniwala, nilapitan niya ito at nakita niyang kapareho nito ang scarecrow noong araw na pinatay si Bubba. Naalala ni Philby ang malagim na sinapit ni Harless, at siya ay napuno ng takot. Kasama ang isa pang kasamahan, hinanap nila si Otis at ipinaalam ang tungkol sa muling pagpapakita ng scarecrow.
Gayunpaman, nang balikan nila ang kinaroroonan ng Scarecrow ay misteryosong naglaho ito. Kahit paulit-ulit na idiniin ni Philby na talaga niyang nakita ang Scarecrow ay hindi kumbinsido si Otis. Naniniwala siyang si Philby ay lubhang kinakabahan at nakakaramdam ng halusinasyon. Nagbanta si Philby na susuko siya sa pulisya kinabukasan ng umaga kung wala silang gagawin. Mas pipiliin niyang makulong ng habang buhay kaysa mamatay. Si Otis, na ayaw magpalipas ng natitirang buhay niya sa kulungan, ay naniniwala pa rin na ang ina ni Bubba ang nasa likod ng lahat. Kaya naman, palihim siyang pumasok muli sa bahay ng ina ni Bubba, at sa pagkakataong ito ay tinakpan niya ang bibig ng matanda mula sa likuran. Ang intensyon lamang ni Otis ay balaan ang matanda na tumigil, hindi para patayin, ngunit hindi niya alam na may sakit ito sa puso. Nang inalis niya ang kanyang kamay ay natuklasan niyang namatay ito dahil sa atake sa puso. Natakot si Otis. Wala siyang ideya na lalong lalala at hindi na niya maaayos ang sitwasyon. Papatakas na sana siya nang mapansin niyang nakabukas ang gas stove. Nagdesisyon siyang burahin ang kanyang mga bakas, pinatay niya ang apoy ngunit hinayaan niyang sumingaw ang gas. Umaasa siyang magmumukha itong aksidente. Ang apoy sa fireplace ang nagpasiklab sa naipong gas dahilan upang sumabog ang tangke at masunog ang bahay. Kinabukasan, dumating ang pulisya sa pinangyarihan at muling idineklara ang insidente bilang isang aksidente. Si Otis, na naniniwala na naayos na niya ang lahat ng gusot, ay ipinagpatuloy ang kanyang pang-araw-araw na trabaho ng may panibagong kumpiyansa. Ngunit si Philby ay nanatiling takot, at si Skeeter na nagtatrabaho sa isang gasolinahan, ay nag-aalala rin. Parehong hinala ng dalawang lalaki na hindi ganoon kasimple ang mga di maipaliwanag na pangyayari. Di nga sila nagkamali, nang gabing iyon ay napansin ni Philby na kakaiba ang kinikilos ng kanyang mga alagang baboy sa kulungan, na tila may kinatatakutan. Habang tumitingin siya sa paligid ay may narinig siyang kalabog sa likuran niya. Pinuntahan ni Philby ang pinanggagalingan ng tunog at natuklasan niyang kadena lamang pala ito na tumatama sa malaking tangke. Gumaan ang kanyang pakiramdam, at nang siya ay lumingon, bigla siyang may nakitang anino sa loob ng bahay. Nagpanik siya at dali-daling sumakay sa kanyang sasakyan upang tumakas. Ngunit nang hindi umandar ang sasakyan, wala nang pagpipilian si Philby kundi magtago sa loob ng malaking tangke. Sa loob ay sinigurado niyang nakasara ang pinto. Nang tumigil ang ingay sa labas at sinubukan niyang umalis, natuklasan niyang may nagkandado ng pinto mula sa labas. Kasabay nito ay biglang umandar ang makinang nag-aangat ng palay. Unti-unti ay napuno ang tangke ng mga butil. Dahil wala nang makitang matatakasan, si Philby ay unti-unting nalibing ng buhay sa loob ng tangke.
Nang marinig ang balita, nagmadali si Otis sa gasolinahan upang sabihin kay Skeeter ang nakakatakot na pangyayari. Sa takot ay nagpanik si Skeeter at ayaw nang marinig ang mga nangyari kay Philby. Sa una ay nagsabi si Otis na aksidente ang nangyari. Ngunit nag-iba ito nang sabihin niyang naniniwala siyang si Bubba ang may kagagawan ng lahat. Nagsabi si Skeeter na pinatay na nila si Bubba kaya imposibleng buhay pa ito. Sumagot si Otis na hindi sila sigurado dahil iniwan nila ito sa bukid. Lalong naguluhan si Skeeter sa paiba-ibang paniniwala ni Otis na nagsabing narinig niya mismo kay Mary Lee na buhay pa si Bubba. Upang patunayan ang kanyang teorya, isinama ni Otis si Skeeter sa sementeryo at magkasama nilang hinukay ang libingan ni Bubba. Nang buksan ni Skeeter ang kabaong ay natakot siya nang makita ang patay na katawan ni Bubba doon. Takot na takot, nagmadaling umakyat si Skeeter palabas ng libingan, determinadong isuko agad ang sarili sa pulisya. Hinabol siya ni Otis at pinigilan. Hindi mapakalma ni Otis si Skeeter kaya nagkunwari siyang sumasang-ayon sa plano ni Skeeter na sumuko. Nang kumalma na si Skeeter ay hiniling niya na bumalik sila sa libingan upang ibalik ang lupang hinukay nila bago sila pupunta sa pulisya. Matapos isara ni Skeeter ang kabaong ay hinampas siya sa ulo ni Otis ng pala. Matapos ibaon si Skeeter ay umalis si Otis. Sa daan ay hindi niya inaasahan na makakasalubong niya si Mary Lee. Nakita niya itong tumakbo papunta sa masukal na lugar. Habang sinusundan niya ang dalagita ay nawalan siya ng kontrol sa sasakyan kaya bumangga ito sa puno. Nang makita niyang nasa harapan na niya ang dalagita ay patuloy niyang hinabol ito. Sa wakas ay natagpuan niya si Mary Lee na nagtatago sa isang bulldozer. Nagpumiglas si Mary Lee upang tumakas, ngunit naabutan siya ni Otis matapos ang ilang hakbang lamang. Hinawakan niya ito at iginiit na malaman kung siya ba ang nasa likod ng lahat. Sumigaw si Mary Lee sa takot. Ilang saglit pa ay kusang umandar ang bulldozer. Habang nagtataka si Otis ay tumakbo palayo si Mary Lee. Hindi siya sigurado kung sino ang nagmamaneho ng bulldozer. Inakala niyang ang abogadong si Sam ang may dala nito. Ang hindi niya alam ay gumagalaw ang bulldozer nang walang nagmamaneho. Takot na takot, lumingon si Otis at tumakbo palayo. Habang tumatakbo siya palayo ay hindi niya namalayan ang kalaykay sa harapan ng scarecrow na tumusok sa katawan niya. Ito ang parehong kalaykay na ginamit ni Otis upang ipitin si Bubba. Sa huli ay pinagbayaran ni Otis ang kanyang mga ginawang kasamaan, habang ang espiritu ni Bubba na sumapi sa scarecrow ay patuloy na binabantayan at pinoprotektahan si Mary Lee.